So yun guys, no. So yun, tapos na nga yung serye ng manananggal ng license. So dito naman kami sa Barangay Calibuyo na to, si Chubia. So dagat yan. Yan, nasa beach resort kami ni Ruel, sana all. Hindi ang West Philippine Sea, ah. <laughs> Hindi ang West Philippine Sea. So dito may tumagas yan na, ano, na oil spill. Yun, yung tumaob na ano, oil tanker. So yun yung piso wifi nakakulong doon sa loob. So no internet, tapos yung mga antena, kailangan i-reset. So yun, yung mga antena na solve na rin naman po, okay na okay na. Hindi sira yung mga adapter. So ayan, oh, kitang-kita naman ano yung cost, ayan, oh. Ayan, Paji bar. Ayun, and then yung mga kable putol-putol, yan, nandun ang alawang. Siyempre nabasa ng ulan, siyempre sa masamang panahon. So uncontrollable naman kasi since na-consider na malapit sila sa dagat, yung alon, yung lakas ng ulan, yung bagyo. O, hindi natin makokontrol yun. So talagang mangyayari at mangyayari yun. Anyway, na-fix naman namin. So yun, so kita-kita tayo mamaya sa Ciudad Verde. Yan, kung kaya pa namin iba pa, 13 o Malainen Bago. So tambak pa kami. And then GMA pala kami bukas sa umaga kay Ma'am Siang. Tatapusin namin yan. So yun yung may-ari, okay na okay na. Solved na po. Pwede na kaming itaboy. Okay. <laughs> Wala na kaming problema. So yun, kami ang namomroblema sa dami ng gawa. Okay, anyway, bahala na sa amin si Batman. So susundo pa ako na estudyante ko mamaya kaya hindi po ako makalayo. Limited lang yung galaw. Anyway, pagka maganda pa na, makakahataw-hataw na rin po kami. Ayan si Brother Will, oh, pagod na. Okay po, PCmoGAWAmo, don't forget to subscribe. Marami na kami na-solve. Okay.